Hello guys! Ang topic naman natin today is tungkol sa total expenses or total na magagastos pag magpa-transfer ng titulo sa lupang nabili. Ano-ano nga ba ang mga dapat bayaran, saan at kailan ang mga deadline nito sa pagbayad? Then sa last part po ay may sample computation po tayo para magkaroon po kayo ng ideya kung paano nila kinocompute yung taxes and fees na binabayaran. So bago tayo mag-umpisa guys, huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel. Kung may mga katanungan or clarification din kayo, mag-comment lamang sa comment section at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. So magkano nga ba ang estimated total expenses or total na magagastos pag magpa-transfer ng titulo sa lupang nabili? So actually depende po yan kung buong area or portion lamang ang binili. At depende rin po yan if yung lupa ay covered ba ng Department of Agrarian Reform, kung saan need muna kumuha ng clearance sa kanila bago mapalipat yung titulo. So makikita nyo po, hinati-hati ko po yung expenses sa tatlong kategory. First po is yung major expenses kung saan always talaga itong binabayaran pag may sale transaction. Then meron din po tayong additional expenses kung saan nakadepende lang ito sa klase ng lupang bibilhin. Otherwise, pwedeng i-disregard kapag hindi naman applicable sa inyong transaction. And lastly, yung minor expenses or yung miscellaneous expenses kung saan very minimal lang po ang magagastos nyo dito. Usually, nasa around 100 to 150 pesos lang. So mag-umpisa muna tayo dito sa major expenses. Number 1 na rito is yung notarial fee or yung bayad sa abogado pag magpagawa ng deed of sale sa kanila. So yung usual rate po ng mga abogado is around 1 to 2% ng selling price or amount ng bentahan. So for example, if yung amount ng bentahan is 100,000, 1 to 2% po ng 100,000 is around 1,000 to 2,000 pesos. So around 1,000 to 2,000 pesos po yung expected amount na babayaran ninyo sa abogado kapag 100K yung amount ng bentahan. Next naman pong babayaran is yung BIR taxes. Number 1 na po dyan is yung capital gains tax. Ang amount po na babayaran is 6% based on the selling price ng deed of sale or fair market value ng lupa na makikita sa tax declaration or based din sa BIR zonal valuation ng lupa, whichever is higher. So tatlo po ang pagbabasihan ng 6% kung saan ito kukunin at kung saan yung may pinakamataas na amount sa tatlo, dun po kayo kukumpyutan.
So porket mababa po yung nilagay ninyong amount sa deed of sale, it does not mean na ito na talaga ang pagbabasihan ng BIR sa pag-compute ng capital gains tax. Take note din po na ang deadline sa pagbayad ng capital gains tax ay within 30 days after the execution ng sale or sa araw ng pagnotaryo nito. So example, January 5 kayo nagpanotaryo ng sale, ang deadline po ninyo sa pagbayad ng capital gains tax is on February 5. Another expenses naman po na binabayaran sa BIR is yung documentary stamp tax. Ang rate naman po nila dito is 1.5% at nakabase ulit ito sa selling price ng deed of sale or sa fair market value ng lupa or sa BIR zonal valuation, whichever is higher po as usual. Ang deadline naman po nito is every fifth day of the month following the sale transaction. So for example, if na-notarize yung sale anywhere from January 6 to February 4, ang deadline po ng documentary stamp tax ay always February 5. Kahit January 30 nyo pa po pinanotaryo, ang deadline pa rin po niyan is February 5. Kaya yung ibang clients nagre-request muna sa abogado na kung pwede, wag na lang muna inotaryo yung deed of sale hanggat hindi pa ready yung mga requirements na isasubmit sa BIR. Babayaran lang muna agad yung deed of sale at saka na nila ipapanotaryo kapag confident na sila na kompleto na yung mga requirements na siguradong hahanapin sa BIR. Just to make sure na makaabot sila sa deadline ng pagbayad. Then after mabayaran yung capital gains tax at documentary stamp tax, usually around 1 week ma-issuehan na po kayo niya ng Certificate Authorizing Registration or yung tinatawag na CAR, which is a main requirement po sa Registry of Deeds para mapalipat yung titulo. Then after po ng BIR, magbabayad naman po kayo ng tinatawag na transfer fee sa munisipyo kung saan located yung property. Ang rate naman po sa transfer fee is 0.5% kapag located sa municipalities yung lupa or 0.75% kapag sa cities naman. Then based po ulit ito sa selling price or fair market value ng lupa or sa BIR zonal valuation, whichever is higher as usual. Then last major expenses naman po is yung registration fee sa Registry of Deeds para mapatransfer na po yung titulo sa pangalan ng buyer.
Pagdating po sa ROD, wala po yan silang fixed rate or percentage at nakadepende lang po yung babayaran sa schedule of fees. Usually, in table form po ito dahil merong bracketing ng amount. Example, yung selling price is ranging from 500,000 to 520,000. Yung babayaran is around 3,500 pesos. Actually, pwede po kayong pumunta sa website ng Registry of Deeds or yung Land Registration Authority para makita yung updated na bracketing ng mga fees. Or if under maintenance po yung website nila, punta na lang po kayo sa ROD mismo dahil makikita din naman ito na nakapaskil in front ng mga cashier nila doon. Pero take note din po na aside sa basic fee ng registration, makikita nyo po sa resibo or sa assessment nila na may mga ibang fees na dyan na nadagdag. Example, yung Legal Research Fund, yung entry fee, tsaka yung IT fee na nagkakahalaga rin minsan ng around 2,000 pesos more or less. Dumako naman tayo ngayon sa mga additional expenses na ito. Number 1 na po dyan is yung DAR clearance fee na binabayaran sa Department of Agrarian Reform. Additional expenses lang po ito kasi applicable lang ito kapag agricultural yung classification ng lupa. Sa tax declaration po natin malalaman if ano po yung classification ng lupa. Meron din po kasing residential, commercial, or industrial na classification. So kapag agricultural yung nakalagay sa tax declaration, then need po muna dumaan sa DAR para kumuha ng clearance sa kanila para magpa-transfer ng titulo ng lupang binili. Before, minimal fee lang yung singil nila dito pero as of 2023, biglang nagmahal at nasa around 2,000 pesos na po yung clearance fee na binabayaran doon sa DAR. Based po ito sa aming region. Pero fixed amount naman po yung 2,000 pesos regardless sa amount ng bentahan. So again, kapag residential, commercial, or industrial po yung classification ng lupa, i-disregard na lang po ito dahil hindi naman applicable. Then another additional expenses naman po is yung notarial fee or bayad sa abogado sa pagpanotaryo ng mga requirements para makakuha ng DAR clearance, gaya ng affidavit of transferor or transferee, at yung DAR application form na makukuha mismo sa DAR office. Nasa around 1,000 pesos din po more or less yung babayaran nito sa abogado.
Take note po na applicable lang din ito kapag yung lupa is agricultural yung classification as previously discussed. Then another additional expenses naman po is yung survey fee ng geodetic engineer. Additional expenses lang din ito kasi applicable lang ito kapag portion lang yung nabiling lupa at wala pang approved subdivision plan na hawak si seller. So wala kayong choice ni seller kundi ang mag-hire talaga ng geodetic engineer para ipasubdivide yung lupa na nabili. Kadalasan po naka-package deal na po sila, kasama na sa bayad yung pagpasukat plus yung pagpa-approve sa DENR ng subdivision plan. Dito po sa aming lugar, nasa around 10,000 pesos po per sublot yung singil ng mga geodetic engineer kapag package deal na from sukat to approval. Although pwede naman po na hanggang pasukat lang ang bayaran ninyo sa mga geodetic engineer para makamura kayo at kayo na mismo personally ang mag-process sa approval sa DENR. Allowed naman po yung ganun. Pero kung gusto nyong mas madali at mas mabilis, then much better na sila na po yung ipaprocess ninyo doon sa DENR. Then last additional expenses naman po is yung notarial fee or bayad sa abogado magpagawa ng subdivision agreement sa kanila. Actually, nakabase ito sa subdivision plan na gagawin ng geodetic engineer. Usually po, per sublot din yung singil ng mga abogado dito. Nasa around 500 pesos din po, more or less, per sublot. So, example, kapag hinati sa dalawa yung lupa, nasa around 1,000 pesos po, more or less, yung singil ng mga abogado dyan. Then, depende na po ito sa agreement ng seller at buyer kung sino yung magbabayad sa abogado. Dahil wala naman po sa batas natin kung sino ba talaga ang may obligation na magbayad nito. Again, additional expenses lang din po itong subdivision agreement kasi applicable lang ito kapag portion lang yung lupang nabili. So kapag buong area yung binili at hindi portion lang, then disregard na din po yung ito. So punta naman tayo ngayon sa last category natin, yung mga minor expenses or yung mga miscellaneous expenses, kung saan very minimal lang po yung magagastos nyo dito, mga around 100 to 150 pesos lang po, more or less. So example po dyan is itong processing fee sa assessor's office para mapatransfer or update yung pangalan sa tax declaration papunta sa buyer to conform sa title.
Then, need nyo din kumuha ng certified true copy ng title sa Registry of Deeds kasi requirement ito sa BIR. Then, another is yung certified true copy ng tax declaration na kukunin naman sa Assessor's Office dahil requirement din ito sa BIR. Then, kukuha din kayo ng Certificate of No Improvement. Sa assessor din ito kukunin, which is required naman sa BIR kapag walang bahay yung lupang ibebenta. Kapag sinabi kasing improvements, usually mga bahay or building yung tinutukoy nito. Then another minimal fee is yung bayad sa certification fee para makuha yung tax clearance sa assessor's office, which is a requirement sa Registry of Deeds. Then last is yung clearances from court or yung tinatawag na Certificate of No Pending Case na makukuha either sa Municipal Trial Court or sa Regional Trial Court ng inyong lugar kung saan located yung lupa. Usually, requirement lang ito ng DAR kapag kukuha ng DAR clearance sa kanila dahil agricultural land yung lupang binenta. Or minsan, kinukuha din ng buyer just to make sure na safe talaga yung lupang bibilhin. So narito po yung sample computation na ginawa ko. Ipagpalagay po natin na 500,000 yung amount ng bentahan sa lupa at ipagpalagay din po natin na mas mataas ito sa amount ng fair market value or zonal valuation ng lupa. So under major expenses, yung notarial fee po is around 5,000 to 10,000 pesos, applying the usual rate of 1 to 2%. Yung capital gains tax naman po is around 30,000 pesos, again applying the rate of 6% sa 500,000 pesos. Yung documentary stamp tax naman po is around 7,500 pesos, applying the rate of 1.5% sa 500,000. Yung transfer fee naman po na babayaran sa munisipyo is aabot sa 2,500 pesos to 3,750, applying the rate of 0.5% kapag located sa municipality yung lupa or 0.75% kapag sa city. Then yung babayaran naman sa ROD para sa registration fee is around 5,500 pesos dahil pasok yung sample selling price natin na 500,000 sa bracket na 500,000 to 520,000, kung saan yung babayaran is around 3,500 as registration fee.
Then sabi ko din kanina, may mga additional fees na na makikita sa resibo na umaabot ng around 2,000 pesos more or less aside sa basic registration fee na sinisingil ng ROD. Kaya ang total natin dito is around 5,500 pesos. 3,500 as registration fee plus 2,000 pesos as other fees na sinisingil ng ROD. Then under naman po sa additional expenses, meron po tayong DAR clearance na babayaran which is in the fixed amount of 2,000 pesos regardless sa amount ng bentahan. So kung 500,000 or 1 million pesos man ang selling price, 2,000 pa rin po yung singil ng DAR dyan. Take note po na based lang po ito sa aming lugar at maaaring hindi magkapareho yung singil or rate ng DAR sa inyong lugar. Then meron din tayong notarial fee na babayaran sa abogado para sa mga requirements ng DAR before ma-issuehan ng DAR clearance na nagkakahalaga din ng 1,000 pesos more or less yung singil ng abogado. Then yung survey fee po, if portion lang yung binili, is nagkakahalaga ng 10,000 pesos per sublot yung singil ng mga geodetic engineer. Then meron din tayong notarial fee na nagkakahalaga sa around 1,000 pesos pag magpagawa ng subdivision agreement sa mga abogado kapag portion lang yung binili. Since additional expenses lang ang mga ito, so example kapag hindi naman agricultural yung classification ng lupa, then disregard mo na itong number 1 sa inyong computation. Same goes kapag portion naman yung lupang bibilhin. I-disregard nyo din po yung number 3 and number 4 sa computation kapag buong area naman yung bibilhin. So narito po ang magiging total expenses pag magpa-transfer ng titulo ng lupa kapag 500,000 yung amount ng bentahan. So kapag non-agricultural land po yung biniling lupa, example residential land po ito at buong area yung binili, ang total estimated pong babayaran is around 50,500 pesos to 56,750 pesos plus miscellaneous fees. Kapag agricultural land naman po at buong area yung binili, ang total na babayaran naman is around 53,500 pesos to 59,750 pesos plus miscellaneous fee. Dahil nga po may mga additional expenses na tayo gaya ng DAR clearance fee. Kapag non-agricultural land naman po at portion lang yung lupang binili, yung total na babayaran naman is around 6,500 pesos to 67,750 pesos plus miscellaneous fees. Kapag agricultural land naman at portion yung lupang binili, yung total na babayaran naman is around 64,500 to 70,750 pesos plus miscellaneous fees. So pansin nyo po na mas malaki ng konti yung babayaran kapag agricultural land or portion yung lupang bibilhin dahil nga po may mga additional expenses na po sila as mentioned earlier. So paalala lang po, estimated lang po ang mga nakalagay dito at maaaring mas mababa or mas mataas yung mababayaran ninyo. At mapapansin nyo din po, hindi ko na sinama sa computation yung mga miscellaneous fees kasi nga po very minimal lang yung babayaran nyo dito. So dito po nagtatapos ang ating discussion. Sana po ay may natutunan kayo. Maraming salamat po sa pakikinig at kung maaari din po ay mag-subscribe kayo sa aming channel. Para sa mga ibang katanungan or clarification, mag-comment lamang at sisikapin naming sagutin ang bawat tanong. Hanggang sa muli po.